Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning. For today's vlog, pasukan na naman ulit ng mga bata at ayan, nasa mesa na po sila dahil naka already na po yung kanilang almusal mga kapiks. At ayan yung ulam po nila ngayong umaga, hotdog, tsaka yung gulay po na natira kagabi. At yan, ito na po yung aming kape ni Papa Piks. Hindi man kape, ha? Oo. Gulay tsaka hotdog po yung ulam nila. So ayan, almusal tayo. Pray na kamati.
Father, Jesus, and the Holy Spirit. Amen. Help us, O Lord, for this thy gift which about to receive thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God,
Father God, for the bread of protection, Lord Jesus. Amen.
Sino ka na? So si Ate Ezra, hindi pa po siya naligo. Si Patpat pa lang po yung naligo. At maglalaba naman kami naman ni Papa Piks. Tignan niyo po yung labahan namin. Pang ano lang po yan. Pang-apat na araw. Last na laba po namin nung Monday, nung nagpabunot siya. At ayan naman yung labahan namin ngayon. So yan nung Sabado, oo. Nung Sabado pala si Papa Piks naglaba at ayan, nalagyan na po ng tubig yung washing. So magsisimula na po akong magbabad mga kapiks. Yan, habang ako ay mamimili muna ng ibababad ko, binuksan ko po yung aking tindahan at tignan nyo po, oh, charan, hindi pa po ako nakapamili ng pangdagdag ulit paninda. Ito lang muna kayo sa aming tabi, charing. Kasi yung mga bata hindi pa po tapos mag-almusal. Hindi ko po makita yung ano, yung madumi. Hindi pa ako ng labahan. Sakit po talaga yung braso ko mga kapiks. Pagdating po ni Piks, parang hindi ko pa po ito naramdaman nung nagpaano na po siya, nagpabunot ng ngipin. Parang doon ko na po na-feel na parang may ano, maliit na ano sa kilikili ko. Medyo madami yung labahan ko mga kapiks.
Okay lang din kasi may washing naman po. Yung ano nga lang kasi madami. Na ano po yung ating labahan na stock. Sami, adi naman kita mga panty, Sami, ha. Di kaaya-aya ang buhay. Mas marami po yung decolor kaysa sa puti. Ano ba yun? May dumaan. Mas madami po yung decolor kaysa sa puti. Ilagay ko po muna siya. May nakatublaw sa igbaw? Ayan. Paandar na po natin. So, sa 15 ko lang po siya nilalagay kasi dito, matagal po siyang matapos. At yun nga, binababad po kasi yung labahan. So, bali tatlong ikot po ng 15 yung ano ko dito. Ayan. Kulang pa po siya. Kasi malakas po yung ikot niya. At ito po yung ating taga-igib ngayon at taga-banlaw, si Piks Vlog. Ayan, mas madami po yung decolor. At ayan, tatlong ikot na po yung ating washing. So, hintayin ko po siyang matapos at ganda po ng tulog yung ano namin, doggy. So, yung mga bata, paalis na po. Hatid na po sila ni Piks sa school. An bag ni Pia, ngadto na iya?
So, yung oras, ano na po, 7:34 na. Good morning! Fresh po ang, or maganda po yung sikat ng araw. Ayan. Good morning, sunshine! Say hi! Good morning!
Hello! Late na ako.
Late na daw si Piyang. Bye-bye, mga kiddos. 10.50, kuha mo na. Babush, babush. Mamaya ulit. So, bali pag umalis po si Piks, yung motor, iiwan po dito sa amin. Ako naman po yan, ano, yung magdadrive. Uy, yung bahay natin, nilagyan na naman ng ano, sa gilid. At ayan, si Papa Piks nakauwi na po galing maghatid sa mga bata. So, siya po yung <laughs> naglalaba ngayon. Hi, Piks. <laughs> So, habang siya po ay naglalaba, ako naman po yung maghuhugas doon kasi madami po yung hugasan namin. Hindi ko po kasi maangat yung isang braso ko. Maano po siya, masakit. So, hindi pa din ako nakainom ng gamot yung natirang amoxicillin ni Piks. So, ito po yung hugasan. Ayan, yan po yung hugasan. Ngayong ano lang po ito, ngayong umaga lang. Mga pinagtimplahan ng kape. Yan, yung kawali, yung initan po ng gulay. Yan po yung Papa Piks ko. At ayan mga kapiks, tapos na po akong maghugas ng mga hugasan ko at yung aking Papa Piks ay matatapos na din po siya sa paglalaba. Yan, pasensya na po, wala pong damit si Piks. So matatapos na po siya, din nakapag-dryer na po ako. At dun po yung downy niya sa gilid. Sinusulit niya po yung ano niya dito sa bahay.
Yung oras po ay 9:32. Katapos naman nito, mga 11, punta naman siya sa school. Sunduin yung mga bata. Ang sipag po ng Papa Piks namin. Thank you, thank you, Papa Piks, sa paglaba. At ayan, mga kapiks, natapos din po si Papa Piks sa paglaba at natapos din po ako sa pagsampay ng mga nilabhan. So ngayon naman, alis po kami ni Papa Piks. Bili po kami ng mauulam. Yan, mainit-mainit na tanghali. At yung ibang sinampay po is nasa taas. Yung mga damit ng mga bata. Naka-dryer naman po yun. So, mabilis lang po yung matuyo. Hindi ko po to, ano, nilagyan ng marami kasi baka na naman siya matumba. So, yung iba, hindi na po na-hanger dahil ubos na, sakto lang po yung hanger na nagamit namin. Ayun nga ho, nakauwi na kami ni Piks at sinundo niya na po yung dalawa. So, kararating lang po nila. Hi, Ate Ezra.
Hello!
Ayan, so wala daw silang pasok bukas. So, sabi ko, wala, matagal ko nang alam na wala silang pasok. At ito yung nabili naming ulam ni Papa Piks ngayong tanghali. Ayan, nakabili po kami ng dinuguan at pansit na bihon, kalabasa, at ayan, yung dalawang bata, binilhan po ng dalawang chicken. So, yan, lunch tayo, mga kapiks. So, yan, lunch na po tayo. Pray natin. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ayan, kain tayo. Dinami kasi yung tuyo, kaya maparat. Kan utan. Ano sa ating kanon?
Yung mga apat kay makuha nito pat.
Mama.
Yan, lunch tayo. Love, oh.
Magluluto kami, ma.
Sabi ko, cooking, cooking.
Diri.
Yan pa ko.
Pero ta, niya pag Wednesday, dapat pagkatulog, dala-dala lang sa product, para kami magbabaligya.
Hindi na grupo.
Colvin, Ray Allen.
Sino nagpili, ma'am?
Diri kay spin the wheel. Sir Aaron, baka sa TLA.
Ang tili yan, Sir Aaron.
Amo kay plato.
Lunch tayo. Ano ko, ano? Ano pagluluto?
Away Colvin. Colvin, tiya, away Miko. Pati Miko kagrupo lang. Uncle Miko. Imi, kanang Uncle Miko kay condense, akon wrapper.
Di ba?
An iba, kuan, Jordan.
Nagpasinta ka nga wrapper nimo.
Ha?
Nagpasinta ka nga wrapper nimo. Di ba, dapat wrapper ko to.
Tama.
Mahal ka, sobrang 100.
Ay, wrapper rin po, tagpira man?
Ano pa, ate?
Kaya pera na yung mga wrapper.
Ay, 50 lang, yan kami, sir.
Ano
Oh, 35. Sa downtown pumalit.
Ano nimo?
Ay, plato-plato. May kami 100 coins.
Yung iba?
Huh?
Yung iba naman.
Wala po ganda. Iba? Wala. Pag-rice palamig. Iba yung extra grupo. Ikaw pwede. Iba na, panda ko na. Ikaw yun. Hindi, hindi mo. Ang leader kay Colvin. Ako, ano, pipili nga leader. Sa CPU nag-leader.
Colvin.
Colvin.
Ato, mas ko magluluto.
Diri. Dapat pag Wednesday, pag abot na, dala-dala na namon para
Aga.
Ikaw gasolina, te. Pagluluto man. Anda Colvin nga, ano?
Ano gasolina pa? Gas. Iba't gasolina, kat gasolina, kat motor.
Oh.
Utan, kuha. Sabaw.
Sige, sabaw. Okay.
Sobrang init po mga kapiks. Masakit po sa balat yung init.
Yung labandero for today, pagod po.
Sila lang?
Apa.
Eh, yun, iya ibibinalbag takbag.
Yung bahan ko nung maranag to.
Nakong lagi na.
Kababayin baka katlaw. Bali, pira kamo ka grupo?
Pito.
Group ano man kamo?
Group 1, kami pinakasahan.
Julan.
Kanina yun, group 4.
Room.
Di pas man ito ang grade 6 ang una. Nagluluto, tira man.
Diyan lang po kayo, dito po kami nag-ano, chika-chika.
Ma, basta itong grade 6 ang una, nagtuturo, tira, nagbabaligya. May kalabasa sa water.
Ano po? Kanon ta kanon. Ate kanon. Pat kanon. Ato lang sa kalabasa pat na.
Yung burautan na lang po.
Kana ka dyan ko. Kanaga?
Wala.
Ano to? Yana, yana?
Yan, dagang balon.
Ano?
Ang kanya kapag ng balon.
Wala man mas kumanti.
Pagsin ko nga nalatag ng kalaban. Kanan ka? 80. Ito, ang dadabog.
Yan. Pero po.
Eh. Hindi man nakatira dito. Ano, kato ka dyan na?
Hindi pa.
Napapalit kami sulatin pangwakas. Ano papalit?
Monday na lang.
Kuan, Thursday. Thursday ko kuan.
Dili pa man next week pa man ada. Ano yung kami kwarta? Kwarta ko parang. Ano para tayo man? Yung kwarta.
Balik pa nga ito, pero ito na ang Di ba?
Mabili daw siya ng ano, sulatin pangwakas sa Dangtan. Sabi ko, di pa ako pupunta dahil wala pa akong pambili.
Mama, magkano man ito, ma? Ito na sa'yo mapapalit.
Hindi. Hindi mo kuwan pat music.
Claudio nga, tulo ka pala.
May ada. Tulo? Ada, magkaya yung kaklase niya daw, tatlo daw yung binili. Sabi ko, marami siyang pambili.
Ano man ito? Di pa lang gagamit. Sunod pa lang. Kabandam lang ni Ma'am.
Ang parang manok wala. Manok.
Ito ni Ma'am, las kalimtanan to.
Ako manok.
Love you.
Wala pa?
Hindi ko pwede.
Ah, okay. Sayang. Masakit po sa ano. Maano po, makirot po sa loob ng ang kilikili ko yung maliit na ano, butoy.
Di otro.
Hmm? Mm. Oo, ano.
Kailangan kami alam, pero sisip ko.
Hindi, pag nga ka lang ng mga tanan. Pag mamas. Kaya isang sumbaran.
Ano ito ba, sir?
Ito sa?
Oo, kailangan yun,
So si JJ po, hindi niya po kinain yung natira naming ulam na gulay. Yung ano po, yung sayote.
Pakarigo na ayan pa.
Baka ano po itong ano, kainin niya yung sabaw ng kalabasa.
Limon?
Ano? Wala. Sabaw lang ang sabaw.
Parang ko na daw.
Yan, tapos na po kami kumain, mga kapiks. At ayan, dito lang po muna tayo for today's vlog. Bye-bye po!